Alam mo ba na ang paboritong baon ng mga batang Pinoy, ang Zest-O, ay nagsimula lang sa simpleng pangarap at malaking determinasyon? Ito ang kwento kung paano nabuo ang unang juice drink sa pouch sa Pilipinas, na ngayon ay kinikilalang isa sa mga pinakamatagumpay na brand sa Southeast Asia. Taong nineteen eighty, sa gitna ng matinding kompetisyon ng mga inumin sa bansa, may isang batang negosyanteng Pinoy na may kakaibang ideya, si Alfredo M. Yao. Walang malaking puhunan, walang malaking kumpanya, pero may malaking pangarap na makagawa ng murang inumin para sa bawat Pilipino. Nakita ni Yao sa isang expo sa Europa ang Doypack technology, isang uri ng flexible packaging na kayang maglaman ng juice nang hindi kailangan ng bote o lata. Na-inspire siya at agad niyang inisip, paano kaya kung ganito ang gawin natin sa Pilipinas? Noong nineteen eighty-one, ipinanganak ang Zest-O Orange Juice Drink, isang affordable, convenient, at masarap na inumin sa pouch. Sa simula, hirap ang negosyo. Marami ang nagduda sa packaging. Sabi pa nga ng iba, walang bibili niyan, parang ketchup pack lang. Pero sa tulong ng tiyaga, sipag at determinasyon, unti-unting nakilala ang Zest-O sa mga tindahan, eskwelahan at sari-sari stores. Lalong dumami ang tumangkilik dahil hindi lang ito masarap, abot kaya pa. Pagsapit ng dekada nobenta, ang Zest-O ay hindi na lang basta brand, kundi bahagi na ng kulturang Pinoy. Mula sa orange flavor, dumami na ang variants, mango, pineapple, grape at marami pang iba. Di nagtagal, pumasok din si Alfredo Yao sa aviation industry sa pamamagitan ng Zest Air at sa manufacturing at exports, na lalo pang nagpapalawak ng Zest-O Group. Mula sa pagiging small-time entrepreneur, naging Filipino tycoon si Yao, patunay na hindi lang imported brands ang pwedeng magtagumpay. Ngayon, ang Zest-O ay eksportado na sa higit apatnapung bansa. Isa itong global Filipino brand na dala ang lasa ng Pilipinas at simbolo ng sipag at talino ng Pinoy entrepreneur. Mula sa simpleng ideya ng juice sa pouch, naging inspirasyon ito sa maraming negosyanteng Pilipino na mangarap din. Si Alfredo Yao ay naniniwala na ang tunay na tagumpay ay nagsisimula sa simpleng ideya kapag may pusong Pinoy na hindi sumusuko. Sa bawat batang umiinom ng Zest-O sa recess at sa bawat Pilipinong nagtitiwala sa sariling kakayahan, buhay pa rin ang pangarap na yon. Ito ang kwento ng Zest-O Corporation at ng bawat Pilipinong marunong magsimula sa maliit para balang araw maging malaking inspirasyon sa mundo. Like, share, and subscribe para sa mas maraming kwentong Pinoy na nakaka-inspire. Comment below, anong simple idea mo ang gusto mong gawing success story?